Third Avenue na yata to, wala pa rin ako nakakuha ang booking. Inang inang buhay yan, nakarating na ako dito sa may ano, pabangbang na ako, wala pa rin napasok. Hayop na yan. Sa akin, tignan mo sa akin, tignan mo. Malupit to. Malupit yan. Ayun oh, wakwak na yan oh.
Pero yun yun, di ba?
Hindi. Ayan, ito yung sinasabi ko na motor lang yung pwede makadaan. Buti nga binakbak to eh. Ito mga tol. Saktuhan lang yung motor dyan. Sheesh! Okay mga kawormis, nakakuha na ako ng first booking ko. Going to LRT Monumento. 89 pesos. Wallet. LRT ma'am, no? Ah. Thank you. Complete. 89 pesos complete. Alright. Wala nang booking dito mga tol.
Huwag kayo iiyak.
Charagis na yan. From LRT Monumento, nakalagpas na ako ng 5th Avenue. 3rd Avenue na yata to, wala pa rin ako nakakuha ang booking. Inang inang buhay yan. Nakarating na ako dito sa may ano, pabangbang na ako, wala pa rin napasok. Hayop na yan. Alvarez Street no.
Kaya po dinala ko po.
Bili na nga lang ako shower cup. Shower cup. Kaya magkano shower cup te? Shower cup.
Ano Power cup?
Shower cup. Shower.
Ah, shower cup.
<laughs> Magkano?
Isang ano, 100 po.
Isa lang.
So, hindi. Akin na po ito.
Okay na te, wag na.
Sige po.
Thank you. Lugi na agad. Lugi na agad. Ano nangyari dito? Putang ina. Wala na. Nakakaba na. Dalawang booking nakuha ko mga tol. Time check tayo, 11:11 na. Putang inang yan. Ang tagal ko bago nakuha to ah.
Wala na, finish na.
Naka ano ako sir, naka move it.
Sige ba? Diyan po kayo sa may poste, no?
Ikaw yan sir? To, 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 to. To, to, sarap mo to.
Ay, ito pala.
<laughs>
Ay, pap.
Sherwin.
Papa, yung
Ah, doon na bayad no. Taas naman nito. Taas. Okay na. So ito mga tol, na-pick up ko na yung isa. Kunin ko pa yung isa. Nakakaasar lang kay Move It kung kailan ako nag-uniforme ng Move It tsaka walang pumasok na booking sa akin. Ano ba naman yan, boy? Bakit naman ganun? Eh wala, hindi naman tayo pwedeng tumambay ng tumambay lang. Kung antay tayo ng antay ng booking kay Move It, napakatagal pumasok eh. Mas mabuti maglalamove na lang muna para kahit papano eh hindi sayang yung oras. Diba? Alright, let's go. Okay mga tol, dito na yung isa. Jolly's Merchandise. So okay, eto yung, ay pucha na yan, ang daming tao, mamin. Patay tayo dyan. Haba ng pila, paano to? Napakasimple lang yan boy.
Ma'am, pick up. Pick up. Hari po, hari. Ah, sige. Okay. Okay, buti maliit-liit. Wala ko, malaki din eh. So, eto, dalawa na yung dala ko mga tol. Ano ba unahin ko? Ito kasi bandang Congressional Road Extension. So, yung deliver ko na isa nandito banda. Check natin mabuti ha, para maganda-ganda. Tang ina, 21 minutes ang puta. Ah, 19 kilometer. So, bandang Liano Road. Tapos yung Congressional, ito. Magkalapit lang naman sila. Kaya lang, parang lugi, no? Lugi sa pamasahe. Sabayan natin na Move It. Baka sakaling may pumasok. Magbabaka sakali tayo kay Move It ngayon, guys. Set destination to Deparo, Caloocan North. Deparo, Camarin. Yan. Yan. Tang inang yan. Bahala na siya. Tang ina man kasi to. Napakataas naman nito kasi.
Huwag kayo iiyak.
Kinapos pa rin. Putang ina, nagbuhol-buhol pa. Huwag lang mahubad to. Yan, yan, yan. Okay na yan, boy. Laban na yan. Ano, wala? Uy, putay na. Ikaw pala yan.
Palit akong gulong.
Sa, nakailan ka na?
Ha?
Nakailan ka na?
Ilan ito, diba? Isa ka. <laughs>
Putang ina niyan, ganun din ako eh.
Ang tumal.
Naglalamove nga ako pa Caloocan North, dalawa na.
Nakailan ka na? Isa pa lang din? Ang tumal.
Ano oras ka lumabas?
Ano? Hindi, nagpalit kasi akong gulong eh. Bali ano?
Magkano gulong?
1,000. Second hand.
Second hand yan?
Second hand.
Makapal pa. May sealant na rin yan.
Ah, may sealant na. Dapa.
Sa akin, tignan mo sa akin, tignan mo. Malupit to. Malupit yan. Ayun oh, wakwak na yan oh.
Ay, okay na no. Pero yun yun, di ba?
Hindi.
Ano yan?
Speed power.
Magkano yan?
1,000.
Ah, 1,000 rin.
Diba?
Ano? Kaso ako nakakatakot naman yun pag may ganyan na.
<laughs> Ito, binulkanize lang yung loob niyan eh.
Paano minulkanize? Ah, pinasakan lang?
Tinapalan sa loob.
Ah, sa loob? Pwede pala yun? Ano tatapalan niya para sa interior? Ganun.
Oo, yun.
Pwede pala yun. Itong
Kasi una, binarahan yan.
lumalab, niluluwa.
Oo, lumuwa. Tapos tinapalan niya dito.
Ano, lalamove ka ngayon?
Oo.
May booking ka na?
Oh, meron na.
Double booking na?
Opo, ano, diretsahin mo pa kuya. Tapos yung may paliko sa kanan, ayun po, doon po ako.
Oo.
Nagpapabarya kasi ako 1K pera ko eh.
Ah, sige po. Eto ma'am.
Ayan.
Yan.
Ayan kuya.
Ano lang to madam? 157. Ano lang te? 157. Ito. Thank you. Oh, nakarating din. Hanip yan. Yeah. 143 lang sir. Thank you. Woo! Wala talaga si Move It guys. Ayaw ako bigyan. Putragis na yan. So ito mga tol, after 10 years, putang ina, 10 years na. Ngayon lang pinasukan. Ara po. Ara. Shower cap ka madam. Yan. Bagumbong. 87. Ito. Thank you. Okay mga tol, baka sakali ulit tayo kay Move It. Kahit dito-dito lang na booking, pwede na. Eto mga tol, medyo sinuwerte, pinasukan ako dito. <laughs> Kaya lang 50 pesos lang to. Pero okay na, pangkain rin to, pangkain. Ma'am, yung kay Kevin po. Ayan. Shower cap. Yung helmet ma'am. <laughs> Okay, salamat. Kilala ko yan si Move It, bibigyan ka agad ako niyan. Kasi tinuloy-tuloy niya na ako kanina eh. O, tignan mo, papasukan ka agad ako niyan boy. Kilala ko yan si Move It. Napakabait na sa akin yan ni Move It eh. Tignan mo, tignan mo. Oh, oh, oh. Putang ina, wala. Kain muna tayo. Ano meron dito? Ano meron dito? Putang ina, mukhang away to ah. Ano meron dyan? Ah, mga walang helmet. Bakit kasi kayo nagmumotor wala kayong helmet? Para kayo mga gangster dito sa Caloocan North. Pag ako talaga naasar sa inyo, pahuhuli ko kayong lahat eh. Hey! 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 <laughs> Ay mga tol, after 10 years, nakakuha na ako. Going to Valenzuela, Gente de Leon. Lalamove. Wala talaga kay Move It eh, nakakaasar. Lalamove, saan kayo dito sa may Banyan Street?
Nakapasok ka na ba sa, ano, sa gate?
Opo, opo.
Diretso ka pa, diretso ka pa.
Ayun, daming aso ni sir oh. Alam nyo, mababait sa akin yung mga aso na to eh. Tingnan nyo. Ay, hindi ko makakahol oh. Okay na, thank you. So ayun mga tol, binigyan tayo ng 120 ni boss. Napakaangas. Bumili pa akong bago. Hindi naman nagagamit ang hayop.
Huwag kayo iiyak.
Galit na galit, Wormy. Alam nyo mga ka-wormies, may isi-share akong isang portal sa inyo. Isang mabilisang daan. Kung mapapansin nyo, nandito tayo sa may General Luis.
And then pinapakaliwa ako dito sa may P. de la Cruz. Yan, P. de la Cruz. Hindi tayo dadaan dyan ngayon kasi matraffic dyan, maraming truck na dumadaan tsaka lubak-lubak. Tagos niya Mindanao Avenue. So may isi-share ako sa inyo mga tol. Dito yung sekretong portal niya. Tara, ipapakita ko lang sa inyo guys. Yan, aakyat ka lang ng bahagya dito mga tol. Yan, General Luis to, pakaibiga. Eh, tapos ito mga tol, madadaan niya na tong Sacred Heart Parish na yan. Marami na rin mga motor na dumadaan dito mga tol. Pang motor lang talaga kasi hindi kasya yung mga sasakyan dito. Yan, dito tayo dito. Tapos dun mga tol, pag diniretso mo ron, Vista Verde, Kaibiga. Ito pag diniretso mo to, Mindanao Avenue na. Kung mapapansin nyo tong mapa na to mga tol, oh. Ayan oh, may putol yan dito. Ayan oh, Mindanao Avenue. Mas mainam na binuksan na rin to kasi sobrang hassle dun sa kabila sa may P. de la Cruz. Ang daming truck. Tsaka ano, ang pangit ng daan, lubak-lubak. So eto, mga motor lang dumadaan dito. Papunta kasi ako ng Ugong ngayon. May deliver ako kay Lalamove. Ayan, ito yung sinasabi ko na motor lang yung pwede makadaan. Buti nga binakbak to eh. Ito mga tol, saktuhan lang yung motor dyan. Sheesh! Tapos yan, may mga tanim-tanim dyan. Garden. Tapos dito. Ya. Yan. Tingnan nyo yung mapa oh. Wala na, hindi na alam ng mapa kung saan siya pupunta. Napapraning na siya. <laughs> Motor lang din yung magkakasya dito. Yan. O, di ba?
For 1.5 kilometers.
Ito yung guys, yung Papi de la Cruz. Yan. Ayun o, tingnan nyo. Napakadaming dumadaan tapos lubak-lubak yan dyan. O, dito, nasa Mindanao Avenue ka na agad. O, di ba? O, di ba mga wormies, napaka-basic. Isa na naman sikretong portal ang nabunyag. <laughs> O, di ba? 5.4 km na lang, nandun na ako kagad. Kaysa nag P. de la Cruz ako, matatraffic pa ako dun.
Pumasok ka lang doon sa loob. Kahit lang yun. Abangan kita.
Ah, dito na ako sa loob, sir.
Oh, sige, sige. Lalabas na ako.
Uy!
Ay.
Puro ata yun eh, no?
Yan na, may tip pa. Hindi ko lang po alam. Thank you. Okay. So ito mga ka-wormies, medyo uwi tayo na malungkot. <laughs> So bali ang kinita natin kay Move It nasa, tingnan nyo guys ha, 183 pesos malinis. And then kay Lalamove, 183 kay Move It. And then kay Lalamove, 324. 183 plus 324 nasa 500 plus lang. <laughs> Iyak na lang talaga. So ganun talaga nangyayari mga ka-wormies kapag mapili sa biyahe, tanghali gumising. Yan yung mga pwedeng kitain. <laughs> Sa mga darating na araw mga ka-wormies, masisipagan natin. Susubukan natin lumabas na madaling araw. Pinapangako ko yan mga ka-wormies, kaya kita-kita tayo sa mga susunod na episode. Sige na mga tol, bye bye.